Good morning mga amiga. Kamusta, kamusta, kamusta? Uy, ang laki na ng aking pakita ko sa inyo mga amiga. Hindi ko alam kung na-vlog ko yung aking gulay. Dalawa yun. Tapos nung umulan, natanggal sila. Tapos mayroon na naman nag-ano isa. Ngayon, nago ko mga amiga. Churan, malaki na siya mga amiga. Kalabasa. Tapos wala na yung ano ko dito. Tinanggal ko na. Inaayos ko to mga amiga, oy. Kalabasa na lang. Ito ay walang bunga. Sinisilip ko kung may bunga yung kalabasa pa. Eh wala na, bulaklak na lang ganun. Oh. Tapos mga amiga, yung kanal nilipat ko dito, oh, para madiligan dito kasi tuyo. Kasi dapat talaga dyan yan daan. Dumi, maglinis muna ako. Pagwalis na ako mga amiga. Sa harap naman, pero maghugas pa ako ng plato. Ay, <laughs> tignan. Tingnan niyo yung aking, aking ubas mga amiga. Yung isa hindi tumubo ng mabilis. Ang bagal niya. Ang bagal. Ba't mabagal ka, day? Ito ay, bilis niya mga amiga, naputulan ko na yan kasi sabi nung binilhan ko ay putulan daw. Tapos ito na yung gagapang. Pagdating sa taas, putulan ko na naman. Wala pa siyang bahay mga amiga. Gagawan ko pa ng bahay. Yan, nalanta na yung aking mga halaman, oh. Kasi iniba ko yan, galing sa resort yung mga yan, yung nalalanta. Tapos, sa sobrang init, hindi ko naasikaso mga amiga. Ayan, oh. Tanggalan ko ng mga dahon yan, nalaya. Hugas muna ako plato mga amiga. Kasi magputol kami ng, hintay namin yung magputol ng ano, kapaya. Yan, gulo ng bahay. Pero mahulog, mahulog.
Hindi akyat pa.
<laughs> Ala, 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 umakyat pa lalo.
Hindi, hindi naman ano yan. Hindi naman, mat- matagal pa kaya yung papaya na yan eh.
Ah?
Ah!
Okay. Yan.
Dapat yung dahon tanggalin, tanggalin na rin.
Tanggalin yung dahon na yan.
Da, ang taas na niyan, dyan yung kuryente. Ay. Run. Bablog natin si ano, boss. <laughs> Muurong na yung ano, hagdan.
Oh.
Ayun, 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 ayun.
Boss, iyawa
Dito banda ka. Punta doon sa ano, yero.
Uru, uru, uru. Dapat baba mo na siya. Ay, nako, nakakatakot siya. <laughs>
Pre, huwag mo na ilain. Pababa ko. Oh, dito, dito.
Hala, hala, ayan na. Nag, nagpitik-pitik na.
Hatak, hatak. Hatak, oh, hatak. Atake na lang natin yan. Oh, wag muna, pre!
<laughs>
Oh.
Yan, yan, yan.
Ah. Wala na ngayon yan.
Taas niya. Ay, <laughs> putol.
Putang ina naman.
Putang ina.
Sinabi ko pa mo, hindi maputol.
Lumit to.
Wala kang lubid dyan, Je.
Wala. Wala.
Eri pala eh.
Ay, oo, yun.
Hindi pa eri. Yan ang sina- yan ang sinasabi ko ba?
Napuputol para pala yan, ano, kuryente.
Naputol nga.
Uga-uga na. Dapat mayroon din sa gilid na gano'n, no? Isang, ano.
Ito may alambre to eh.
Sa ano din yan?
Cable.
Hindi, internet. Itong pwesto namin, hirap ng ano. Nakadalawang beses na kami internet.
Akyat uli. <laughs>
Nakakatakot yun. Parang muna, puta. Kakapras. Bira lang naman yung mukhang ganyan eh. Parang ganun mo. Eh! Mahangin na gumawa na. Oo. Ako lang. Ano kasi?
Oh, yung dugtong niyan po, baka maputol na naman yan.
Andun kasi si...
Ayan ah.
Ay, mahina pala yan, oh.
Ha?
Ari!
Ayan po, ay huwag mo muna itali.
Dapat dito ka sa malaking ano.
Hindi, tibay yan.
Matibay ito, may alambre ito eh.
Alam ko yan.
Bilisan mo at nangangawit lang ako. Kalawak na lang, nangangawit ka. Ah, mayroon palang ganyang mukha doon sa ano, nanghihingi ng pera sa ano, yung, yung sa kalsada. Tagain mo pa kaya ko.
Okay, hila.
Kalamansi ang bagsak yan.
Bago kami umalis, wala na yung kapaya na
Pati ang ano yan, oh.
O sa akin yung gulong.
yan.
Yeah.
Yun, yung gulong, hawakan mo, sige.
Baka matumba ka diyan.
Sige.
Kasi, maano nga.
Sige. Sige kasi.
Oo.
Sige, ako bahala.
<laughs> Pag, pag ano, nabagsak papunta sa taas.
Pre, gagat lang ako lang ha.
<laughs> Ay, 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 ay.
Ah, okay lang, wala naman.
Sumabit pa doon sa ano konti, no?
Dahon lang.
Dahon.
Oh, dyan, putulin mo dyan. Paul.
Oh.
Baka lang nagkalan.
Di, dyan sa may ano na, oh, may halam, may gulay na, ay may bunga na.
Kita mo kung hindi binawasan. Ay di yan.
Tanggal na.
May hinog kainin ko mamaya.
Natanggal na mga amiga. Si uwi kami ng Bohol sa Monday. One week kami doon. Para wala nang, baka umulan ng malakas mga amiga, tapos matumba yun, humangin, ganun. Yung kuryente namin at saka internet nandoon. Nagtatrabaho yung mga anak ko. Ayan, wala nang pangamba. Natanggal na. <laughs> Ang taas ng kapaya. Tutubo din yun pero hindi yun dapat ba taas, mataas. Yan lang. Tapos magluto ako ng chicken, ulam namin, iturbo ko. Hello mga amiga! Kamusta? Kamusta? Malapit na tayong uwi ng Bohol kaya. Oh, nakaredy na ako. Tapos, bumili ako ng kulambo mga amiga. Kasi yung kulambo namin doon ay maliit lang. Tapos, ang dami namin. Tapos, buksan natin to. Iuwi natin ng Bohol to mga amiga. Buksan natin. Kulambo to eh. Binili ko sa online. Sana malaki. Hmm. Mumurahin lang to. Ayan. Maliit lang yata to mga amiga. Buksan ko nga. Ah, pang dalawahan tao lang. Pero ang nilagay ko doon ay family size. Family. Family ba? Pang dalawang tao lang to. Tingnan ko muna mga amiga. Doon tayo. Tawa ng tawa si Lyka. Ang tagal ko nang hindi nag-vlog, no? Kasi nabisi po ako mga amiga. Ganon din. Maliit lang. Pandalawa lang namin ni Lyka. Uy! Ay, be! Mas malaki to, be! Kaysa dati. Kay Tita Alma na lang yun. May kulambo na kami mga amiga. Medyo malaki to kaysa ano, yung nandoon sa Bohol. Medyo malaki to kay nasa Bohol. Tapos lagyan ko na ng tali to bago to eh. Ilagay ko to doon sa aming bagahe na ipapadala doon sa kapatid ko. Dito ba? Hindi kakasali kasi nan sa harap.
Ayan mga amiga, oh. Charan! May dala kaming balde. Dalawa. Kasi yung balde ko doon mga amiga ay binili pa namin yun ni Bunso. Nangabasag. Pero sayang itapon, pero bumili din ako sa online ng pangtapal. Pati yung batya namin ay bumili ako ng ganito mga amiga, oh. Buy one take one yung isa yun, dinala ko, iwan ko yung isa. Para magamit yung batya. Alam ko yung batya na basag. Tapos yung mga balde na dalawa na basag yata. Nag-crack sa puwitan. Yan lang. Bye! Thank you for watching. Kasi hindi ako nakapag-vlog mga amiga. Dahil dito lang naman sa bahay. Bye! See you sa Bohol. Ay, may ano pa pala tayo, may vlog pa tayo. Magluto ako bago ako umalis. Pagluto ko yung mga anak ko, ilagay lang sa rep. Pang isang linggo. Yan, mag-vlog ako nun.